At sa kaugnay na balita, sarado pa rin hanggang ngayon ang museo sa Batac, Ilocos Norte kung saan nakalagak ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos dahil sa paghahanda sa nakatakdang paglipat nito sa Libingan ng mga Bayani. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Dismayado ang ilang turista matapos hindi makita ang labi ng dating Pangulong Ferdinand Marcos dito sa Mausoleum Batac, Ilocos Norte. Simula pa noong Lunes ay isinara ang mausoleum dahil sa ginagawang maintenance sa lugar.
Dismayado, super. Sana bago man lang mailibing makita namin, no? Yun ang purpose namin kaya kami pumunta dito.
Ayon sa ilang travels and tours agencies, dito sa Batac pangunahin umano na pinapasyalan ng mga turista sa lalawigan ang labi ng dating Pangulo. Kaya't nangangamba sila sa posibleng epekto nito kapag inilipat na sa Libingan ng Bayani ang labi ni dating Pangulong Marcos.
Now, ang main attraction talaga namin is yung mausoleum ni Marcos, which is really a part of the history. However, kung if ever na ililibing naman siya, walang problema kasi kumbaga he really deserves na malibing sa Libingan ng Bayani.
Sa tala ng Ferdinand Marcos Presidential Center, kapag weekdays ay hindi bababa sa 100 hanggang 200 turista ang pumupunta sa lugar. Mas marami ang dumadayo tuwing weekend na aabot sa 400 hanggang 500. 50 pesos ang entrance fee sa mausoleum. Hindi pa tiyak kung kailan magbubukas muli ang museo. Grace Doctolero, UNTV News and Rescue, Batac, Ilocos Norte.